Boss Efren Fortaleza, ito po yung request nyo boss na ipakita ko yung loob ng subwoofer box ko mga boss. Ayan po Boss Efren, ganyan lang po yung hitsura ng loob ng subwoofer box ko. Ito po yung breather, yung breather po na sinasabi ko, ito po yung pasingawan. Ayan, ganyan lang po yung style niya boss. Tapos kung anong sukat na itong sa baba, ganyan din po yung pasingawan dito sa ibabaw. Ayan, ganyan lang po yung itsura niya boss oh. Yan na yung pinakaharap, yung pina, pinaglagyan ng speaker. Dito naman tayo sa harap boss. Ito na po yung pinakaharapan niya. Ayan po boss oh. Ito, itong pangalawa. Ito yung harap, tapos mayroon po ditong pinakalagayan na ng speaker boss. Tapos ito yung pinaka divider niya. Ayan oh. Ito boss sa kabila, dalawa. Itong divider niya na to boss, diretso yan hanggang dito sa ibaba. Ayan, ito na po kasi yung breather niya sa ibaba. Yung sukat na ito, ganun din po yung sukat nitong sa ibabaw. Ganun din po yung pinaka uh, divider niya dito boss. Ayan oh. Diretso yan, nakapako dito yan boss hanggang sa baba. Di mo na kasi makikita sa loob to kasi itong itong plywood na ito boss, speaker na po yan. Ayan po yung speaker boss oh. Ganyan lang po yung hitsura niyan. Takip na po to. Mukha siyang halimaw box pero ang tawag po dito, turbo box. Naka-divider niya dito sa gitna boss para hindi siya gagalaw-galaw. Ganun din yung sa ilalim, ayan oh. Tulad ng sinabi ko, itong divider na ito boss. Ayan, diretso yan hanggang dito sa ibaba. Nakapako dito yan, tapos nakapako rin dito sa may pinakalagayan na ng speaker. Kaya hindi siya magbabibrate kasi nakapako dito yan eh. Nakapako siya sa harapan boss. Ayan boss, ganito lang ang itsura niyan. Wala siyang partition sa loob. Ang pinaka uh, pinaka partition doon, yun na yung pinaka breather, yung takip ng breather. Ito na yan boss oh. Kung anong sukat na ito, yun din ang sukat sa ibaba. Boss Efren, ganito naman yung itsura ng uh, pang mid-high na box ko. Ayan, ganyan lang yung itsura niya boss. Tapos wala siyang pina ang pinaka-divider niya boss, itong sa ibabaw, ito oh. Lagayan na ng tweeter ito eh. Ayan na yung pinakaharang niya boss. Ah, pinakasalo nung tweeter. Ganyan lang yung star niya boss, wala nang iba. Tapos may harang dito kasi yung ginagamit ko dyan, Ito, compressor driver tweeter na four hundred watts. Ayan boss oh. Kaya may mayroon siyang nakaharang dito sa gilid para hindi po siya gagalaw-galaw. Pinaka-partition niya boss, ito. Ito. Tapos yung sa ibaba niyan, ganyan na itsura niyan. Yung pinaka mid mo nyo na, na speaker. Ayan, ganyan na po itsura. Wala po siyang partition sa loob. Ito lang po yung pinaka-partition niya. Pinakasalo ng compressor driver tweeter. Ayan, ganyan lang yung style niya boss. Ayan oh. Nakapasok lang onti ito, itong, itong kabitan ng speaker. Siguro mga one. One, mga one ang sukat nito boss. Tapos ayan na yung pinakakabitan ng speaker. Tapos di, yung partition niya, eh, ito na. Pinakasalo ng compressor driver tweeter. Mabigat yung nakalagay dyan na compressor driver tweeter. four hundred watts po kasi ito boss oh. Mabigat siya. Kaya kailangan lalagyan nyo po ng salo at saka harang dito para hindi po gagalaw-galaw. Oras po kasi na uh, ma, halimbawa, tutumba ng paganyan, kung wala kang salo na ganito boss, posibleng mabasag kasi ano lang naman to, plastic lang tong horn tweeter boss eh, oh. Horn tweeter na may thread. Kaya kailangan boss, meron kang harang dito para pinakasalo nung compressor driver tweeter mo. Lalong-lalo na kung yung tw- driver tweeter mo eh matataas ang wattage, mabibigat po yun. Ito nga lang boss oh, mabigat na to. Ayan, ganyan lang po yung style niya oh.